Halina at sumama sa pagtalakay ng mga mainit na isyu sa ating bansa. Ito ang inyong programa sa social media, DawagTV Reacts, kung saan ang inyong mga opinyon ay mahalaga. At ito ang inyong host, Dawag.
Welcome na naman guys sa bagong uh, episode ng DawagTV Reaction. So for today's video, pag-uusapan natin yung viral ngayong araw na dalawang pulis or dalawang magkalaguyong pulis na nahuli ng kanila-kanila mga asawa. But before that guys, um, subscribe po tayo sa ating channel. Um, libre po yan, wala po yan bayad, pero malaki malaki ang maitutulong yan sa ating channel. So let's go ahead and start.
Sinampahan ng kasong adultery at concubinage ang dalawang pulis sa Laguna na nahuli sa aktong nagtatalik sa isang parking lot sa isang mall.
Hmm. Adultery and concubinage.
Ang nakahuli sa kanila ang kanilang mga asawang pulis din.
Opo. So, um, the difference between concubinage and adultery is concubinage is dun sa part ng lalaki. So, if you are legally married, may asawa, um, ayan yung magiging kaso mo if you, uh, if they found out na meron kang uh, extramarital relationship. Um, for uh, adultery naman is ito yung sa part ng babae. So if you are legally married, may asawa ka, and then uh, meron ka ring extramarital relationship, yun yung ikinakaso sa'yo. Para lang sa mga hindi nakakaalam. So tuloy natin.
Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Hinahabol ng isang lalaki at babaeng pulis ang puting S U V na ito sa isang parking lot ng mall sa Barangay Canlubang, Calamba City, Laguna.
So nasa white S U V sila.
Alas diyes ng umaga noong Huwebes. Pinaputukan na ang gulong ng S U V pero dumire-diretso pa rin at muntik pang masagasaan ng babaeng pulis.
Grabe, hindi talaga papahuli ng buhay. Ano?
Ang mga humabol na pulis, ang kuwarenta y uno anyos na lalaking may ranggong police major at trenta y nuwebe anyos na babaeng may ranggong police master sergeant na kapwa mga taga Laguna.
Major.
Ang hinahabol nilang sakay ng S U V, kani-kanilang mga asawa pala at kapwa rin nila mga pulis. kwarenta anyos ang lalaki may ranggong senior master sergeant, habang forty-one years old naman ang babaeng may ranggong police executive
Sa mga nasa mga forty years old, pare-pareho, no? So, ang nangyari pala is meron dalawang couple sa parehong pulis, uh, parehong pulis din. Tapos yung isa, uh, asawa ng isang babae at isang lalaki, sila yung nagkabitan. Uh, so parang ganun yung nangyari. Apat sila pare-pareho na pulis, no?
master sergeant. Base sa investigasyon, nahuli raw sa aktong nagtatalik ang dalawang magkalaguyong pulis sa parking lot ng mall. Kaya dito na nagkaroon ng habulan.
So, ibig sabihin naglalabing-labing sila sa ano, no?
Hinabol nila Major at Master Sergeant ang kanilang asawa.
Sa parking lot, no?
Pero, gaano ba kalaki ang sweldo ng pulis ngayon? Feeling ko, alam ko naman malaki na eh. So, nasa almost forty, forty plus, mga ganon. So, hindi nila <laughs> kaya mag-afford ng, ng private room man lamang, no? Tutuloy natin.
Nang abutan, nagtangkapan tumakas ang nangaliwang lalaki, pero binaril siya sa hita at balikat ng kanyang asawa.
So, tumakas pa talaga.
Isinugod siya sa ospital.
Ayun lang. Ayun lang mga kaibigan. So, so, siguro sa sobrang galit ng babaeng pulis na uh, nakita niya na naglalabing-labing nga sa parking lot. Ano? Actually, uh, hinuli talaga nila through the G P S eh. So, sobrang galit niya siguro di niya napigilan na nung tumatakbo yung asawa niya, binaril niya sa tuhod or sa paa at sa uh, balikat. Ano? Talagang <laughs> so, yung mga may asawang pulis dyan, before you do something like this, mag-isip-isip muna kayo, no? Delikado yan, ha?
Habang tumakas naman ang kanyang kalaguyo sakay ng S U V papuntang Batangas.
So, tuloy natin.
Ayon sa report, matagal nang may kutob ang mga nagrereklamo sa relasyon ng dalawa. Sa lugar na ito, na dulong bahagi ng parking lot ng isang mall, natagpuan ng S U V kung saan daw nagtatalik yung dalawang pulis.
Ah, okay, sige.
Na-trace ng mga umahabol na pulis ang kanilang mga asawa matapos daw makita ang G P S at lokasyon kung saan ito nakaparada.
So, ayan guys, ha, huwag gagamit ng personal car kapag may gagawin kayong ganyan. Mag-taxi na lang kayo, <laughs> tapos iwan nyo yung sasakyan nyo kung saan. Kasi high-tech na ngayon ang mga sasakyan. Uh, may mga G P S yan na pwedeng-pwedeng malaman kung saan eksaktong nakapark yung sasakyan. So, lesson learned <laughs> sa mga gustong gumawa nito, ha?
Sinampahan na ng adultery and concubinage ang magkalaguyong pulis. Tumangging magbigay ng pahayag ang hepe ng Calamba Pulis, mga gwardiya ng mall at mga nakakita sa insidente habang patuloy ang investigasyon at paghanap sa nakatakas na pulis.
Okay. Personal stuff kasi, you know? May halong personal, ano, issue.
Ayon sa P N P, hindi lang kasong kriminal ang haharapin ng magkalaguyo nilang kabaro.
Meron po silang kakaharapin na hindi lamang po criminal case, pati na rin po administrative case po. This
Administrative, oo. So, yun ang problema, guys. Kasi, kapag meron kang criminal case and meron kang administrative case, kahit ma-dismiss yung criminal case, pwede ka pa rin matanggal sa serbisyo dahil doon sa administrative case mo. So, delikado kahit maareglo mo yung uh, criminal case mo, sa administrative, wala kasing are-areglo dyan. Kailangan talagang it has to go through the uh, correct process, ano?
uh, case constitutes uh, grave misconduct on their part that would uh, that have a uh, has, has a imposable penalty of dismissal from the police service.
Oh, possible talaga na matanggal sa serbisyo itong dalawang to.
Lahat po sila ngayon ay uh, inalis na po sa sa sa, sa kanilang mga present unit at mag-undergo po ng uh, uh, pre-charge investigation.
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
So ayun na guys, no? Um, personally speaking, ayoko mag-judge sa kanila kasi kahit na sabihin mong nasa uh, serbisyo yung mga yan, nasa gobyerno yung mga yan, tao pa rin yan eh. So merong mga urges yan na minsan hindi kayang paglabanan. But then again, kailangan mo kasing you have to be really strong kapag nasa ganito kang posisyon or nasa ganito kang uh, trabaho kasi hindi lang sarili mo ang bit-bit mo, sarili mo, bit-bit mo, dala mo yung sariling, yung, yung buong ano, organisasyon which is P N P, no? So makakaladkad na naman yung buong P N P sa iskandalo na to dahil lang sa kagagawan ng dalawang tao na hindi mapigilin ang sarili. Imagine, parking lot. Ang mura lang ng private room, five hundred. Pwede ka mag-private room, bakit ka gagawa ng ganun sa parking lot sa, sa, sa likod ng sarili mong kotse? Diba? Uh, anong klaseng mentalidad or pag-iisip yan? Minsan isipin, hindi lang, minsan kasi kailangan natin isipin, hindi lang yung urge, eh, hindi lang yung kagustuhan natin na makaraos or ganun. Kailangan natin isipin nasa tamang lugar ba tayo bago natin gawin yun. Napakalaking iskandalo, di ba? So yun nga guys, uh, thank you so much for watching and um, I hope to see you soon on, on our another reaction video. Uh, thank you so much. Please subscribe and you have a great day.